At a time when we have faced the unprecedented challenges of the coronavirus, those links have provided the foundation for us to work together towards a better future. To have many thousands of nurses and other healthcare workers from the Philippines working in the United Kingdom. To these wonderfully selfless people, I wanted to offer my most heartfelt gratitude for the outstanding care and comfort you give to your patients. A truly remarkable contribution to the health and well-being of so many people across the country.
Ang Britanya ay isa sa pinakamalalaking bansa sa daigdig, kilala hindi lamang sa lawak ng kanilang impluwensya kundi pati na rin sa kapangyarihan ng kanilang monarkiya. Ang kanilang kasaysayan ay puno ng pamumuno, diplomasiya at pandaigdigang ugnayan na nakaaabot sa iba't ibang kontinente. Kung ihahambing sa Pilipinas, isang maliit na bansang nasa Timog-Silangang Asya, malinaw ang agwat sa kapangyarihan, impluwensya at yaman. Pero sa maraming pagkakataon, nagbigay ang mga British royalties ng kanilang mga opinyon tungkol sa mga Pilipino. Hindi lamang isang beses at hindi lamang galing sa iisang miyembro ng makapangyarihang pamilyang ito. Ano ba ang pananaw ng mga royal family ng Britanya tungkol sa mga Pilipino? May dahilan ba sila upang bumuo ng opinyon ukol sa atin? Isa ba itong opinyon na dapat pwedeng ipagmalaki o isang pananaw sa isang lahi na dapat ikahiya? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like and subscribe ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Napakaraming bansa ang gustong magkaroon ng ugnayan sa Britanya. Kagaya ng Amerika, isa ito sa mga nangunguna sa lakas at impluwensya at sa maraming pagkakataon, ang pagbigkas ng isa sa mga royalties tungkol sa isang bansa ay maikukonsiderang napakalaking karangalan, lalo pa kung isa itong papuri. Hindi alam ng nakararami, ngunit may isang mahalagang ugnayan na naitatag pa noong 1975. Sa taong iyon, bumisita sa London si First Lady Imelda Marcos upang makipagkita kay Queen Elizabeth II. Ang pagbisitang ito ay hindi basta seremonyal, ito ay nag-ugat sa layunin ng pamahalaang Marcos na palakasin ang diplomasya, palawakin ang pandaigdigang presensya ng Pilipinas, at patatagin ang ugnayan nito sa mga makapangyarihang bansa. Sa kanilang pagpupulong, ipinahayag ng Reyna ang kanyang pagpapahalaga sa matibay na pagkakaibigan ng Pilipinas at ng Britanya. Bagamat maingat at limitado ang opisyal na pahayag ng palasyo, malinaw na ang simpleng pagkikita ay simbolo ng pagkilala ng monarkiya sa lumalaking papel ng Pilipinas sa pandaigdigang arena, gayon din sa mainit na relasyon ng dalawang bansa.
Makaraan ng ilang taon mula sa mga naunang ugnayan ng Pilipinas at ng monarkiyang Britaniko, isang mahalagang pangyayari ang nagbigay ng kakaibang karangalan sa mga Pilipino. Noong 1997, sa makasaysayang seremonya ng Hong Kong Handover, dumalo si King Charles III na nooy prinsipe pa lamang ng Wales. Sa harap ng mga pinuno at kinatawan mula sa iba't ibang bansa, naging sentro ng okasyon ang paglilipat ng pamamahala ng Britanya sa China. Ngunit higit sa mga opisyal na programa, may isang pangyayaring hindi agad naipalabas ngunit naiulat at hindi nakalimutan. Sa isang di-formal na pag-uusap kasama ang ilang mataas na opisyal at mga diplomat, binanggit ng prinsipe ang kanyang paghanga at paggalang sa mga Pilipinong manggagawa sa Hong Kong. Hindi ito bahagi ng kanyang talumpati, kaya't mas tumatak ang bigat ng kanyang salita. Pinuri niya ang kasipagan, katatagan at dedikasyon ng mga Pilipino at kung paano sila naging mahalagang haligi ng lipunan sa lungsod. Bagaman maikli, ang komentong ito ay naiulat at mabilis na nakarating sa mas malawak na publiko. Sa kabila ng pagiging di-opisyal, nagbigay ito ng malinaw na mensahe. Ang mga Pilipino ay nakikita at pinahahalagahan. Para sa libu-libong OFW na naroon, ang pagbanggit ng isang prinsipe ay nagsilbing patunay na ang kanilang sakripisyo ay hindi lamang bahagi ng pang-araw-araw na buhay sa ibang bayan, kundi kinikilala maging sa pinakamataas na antas ng lipunan. Ang sandaling iyon ay naging makasaysayan hindi dahil sa pagiging bahagi ng isang formal na seremonya, kundi dahil sa katapatan ng pahayag. Ang pagkilala ni Prince Charles ay nagbigay ng inspirasyon at dangal na hanggang ngayon ay nananatiling patunay ng kahalagahan ng mga Pilipino sa pandaigdigang entablado. Matapos ang makasaysayang pagbibigay pugay ng monarkiyang Britaniko sa mga Pilipino noong 1997 sa panahon ng Hong Kong Handover, dumating ang isa pang yugto na nagpatunay sa tibay at malasakit ng ating mga kababayan. Nang sumiklab ang pandemya ng COVID-19, biglang huminto ang mundo. Nabahiran ng takot ang bawat araw at ang mga ospital sa United Kingdom ay naging pangunahing larangan ng laban para sa buhay. Sa mga sandaling iyon, malinaw ang presensya ng mga Pilipino. Libo-libong nurse, doktor at manggagawang pangkalusugan mula sa Pilipinas ang walang sawang nag-alay ng kanilang serbisyo kahit pa nakataya ang sariling kaligtasan. Hindi nagtagal, nakarating sa palasyo ang kwento ng kanilang sakripisyo. Sina Prince William at ang kanyang asawa na si Kate, Princess of Wales, ay ilang ulit na nagpahayag ng kanilang taos-pusong pasasalamat sa mga frontliner.
Partikular na kapansin-pansin ang naging mensahe ni Kate sa isang virtual call na iniulat ng British media. Pinuri niya ang dedikasyon ng mga nurse mula sa iba't ibang bansa at binanggit kung paano niya hinahangaan ang mga Pilipino sa kanilang tapang at tiyaga. Sinabi rin niya na ramdam niya ang bigat ng sakripisyo ng mga migranteng manggagawa na malayo sa pamilya ngunit patuloy pa ring naglilingkod ng buong puso. Ang kanyang mga salita ay hindi lamang pagbati kundi pag-unawa at pagkilala sa mga karanasang kadalasan ay hindi nakikita ng publiko. Ang pagkilalang ito mula kina William at Kate ay nagbigay ng bagong lakas sa maraming Pilipino sa United Kingdom. Sa gitna ng matinding pangamba at kawalan ng katiyakan, narinig nila ang tinig ng hari at reyna sa hinaharap na nagsasabing ang kanilang trabaho ay mahalaga, ang kanilang sakripisyo ay pinahahalagahan, at ang kanilang dedikasyon ay hindi nakakalimutan. Para sa ating mga kababayan, ito ay higit pa sa isang simpleng papuri. Isa itong patunay na ang lahing Pilipino ay may matibay na kakayahan at malasakit na tinitingala hindi lamang ng mga pasyente na kanilang inalagaan kundi maging ng mismong pamilya ng monarkiya ng Britanya. Sa isang panahon ng pandaigdigang krisis, ang pagkilalang ito ay nagsilbing ilaw ng pag-asa at inspirasyon na nagpapatunay sa kahalagahan ng Pilipino saan man siya mapunta. Nang mismong sina Prince William at Kate, Princess of Wales, ay nagpahayag ng kanilang taos-pusong paghanga at pasasalamat sa mga Pilipino noong kasagsagan ng pandemya, higit na luminaw ang bigat ng papel ng ating mga kababayan sa lipunan ng Britanya. Ang kanilang mga salita ay nagsilbing patunay na ang sakripisyo ng mga Pilipino ay hindi basta naitatala lamang sa mga ospital, kundi tunay na nararamdaman hanggang sa pinakamataas na antas ng pamahalaan at monarkiya. Mula sa ganitong pagkilala, natural na lumitaw ang mas malalim na tanong, sino nga ba ang mga Pilipino sa United Kingdom at gaano kalaki ang kanilang naging ambag sa bansa? Kapag pinag-usapan ang buhay sa United Kingdom, hindi maaaring kaligtaan ang mahalagang papel ng mga Pilipino sa lipunan. Ayon sa datos ng UK Office for National Statistics, tinatayang higit sa 200,000 Pilipino ang naninirahan at nagtatrabaho sa bansa. Ang malaking bahaging ito ng ating diaspora ay nagbigay ng malalim na ambag hindi lamang sa ekonomiya, kundi pati na rin sa kultura at pang-araw-araw na buhay sa Britanya. Pinakamalaki ang bilang ng mga Pilipino sa sektor ng kalusugan. Higit sa 40,000 ng Pilipino ang nagtatrabaho sa National Health Service, NHS, kabilang ang mga nurse, doktor, care workers at iba pang medical staff. Isa ang Pilipinas sa mga pangunahing pinagmumulan ng mga nurse sa buong mundo at matagal nang kinikilala ang galing at dedikasyon ng mga Pilipino sa pangangalaga ng pasyente.
Sa mga ospital at care homes sa UK, madalas maririnig ang salitang Filipino nurse na nagsilbing halos katumbas ng malasakit at propesyonalismo. Hindi lamang sa kalusugan nakikita ang kontribusyon ng ating mga kababayan. Maraming Pilipino ang nasa sektor ng serbisyo, hospitality, edukasyon at maging sa larangan ng information technology. Sila ay nagbibigay ng sigla sa iba't ibang bahagi ng ekonomiya ng Britanya. May mga Pilipino ring nagtayo ng negosyo, mula sa mga maliit na tindahan hanggang sa mga restaurant na nagdadala ng lasa ng lutuing Pilipino sa mga lungsod tulad ng London, Birmingham at Manchester. Bukod sa ambag sa ekonomiya, ang mga Pilipino ay may dala ring kulay sa kultura ng UK. Sa mga lungsod na may malaking komunidad, madalas idinaraos ang mga pistang Pilipino, cultural showcases, at mga pagtitipon na nagpapakita ng ating musika, sayaw at pagkain. Sa ganitong paraan, naibabahagi nila sa mga Briton ang init ng ating tradisyon at ang likas na pagkakaisa ng ating bayanihan. Ang kanilang presensya ay higit pa sa bilang at trabaho. Maraming Briton ang personal na nakaranas ng malasakit ng isang Pilipinong nurse, ng serbisyo ng isang Pilipinong manggagawa, o ng mainit na pagtanggap sa isang Filipino community event. Kaya't ang mga Pilipino sa UK ay hindi lamang bahagi ng estadistika, kundi mahalagang haligi ng lipunan. Sa kabila ng mga sakripisyong dulot ng paglayo sa sariling bayan at pamilya, patuloy na pinapatunayan ng mga Pilipino na saan man sila dalhin ng kapalaran, sila ay magiging mahalagang bahagi ng komunidad. Ang kanilang dedikasyon at malasakit ay nagpapatibay sa imahe ng Pilipino bilang masipag, maaasahan at may pusong handang mag-alaga. Kung babalikan ang mas malalim na kasaysayan, makikita na hindi bago ang pagiging malapit ng mga Pilipino sa royal family. Isa sa pinakamalinaw na patunay nito ay ang ugnayan ng mga Pilipino kay Princess Diana, ang tinaguriang People's Princess na minahal hindi lamang ng Britanya kundi ng buong mundo. Noong mga dekada 80 at 90, isa sa mga madalas na makasama ni Diana ay ang mga Pilipinong nurse at health workers sa iba't ibang ospital sa London. Kabilang dito ang kanyang madalas na pagdalaw sa Royal Brompton Hospital, kung saan siya ay naging patron mula 1991 hanggang sa kanyang pagpanaw noong 1997. Sa bawat pagkakataon, ipinapakita niya ang kanyang natural na pagiging malapit sa mga tao. Maraming Pilipinong nurse ang nakasalamuha niya roon at ikinuwento kung gaano siya kahilig makipag-usap ng personal, hindi lamang tungkol sa trabaho kundi maging tungkol sa kanilang pamilya na naiwan sa Pilipinas. Sa isang ulat ng BBC at iba pang panayam sa mga nakasama niya, binanggit kung paanong si Diana ay hindi nagmamadali tuwing nakikipag-usap sa kanila. Tinatanong niya kung may mga anak silang naiwan sa Pilipinas, kung gaano sila katagal nang nagtatrabaho sa UK at kung paano nila kinaya ang pangungulila.
Ang ganitong uri ng malasakit mula sa isang prinsesa ay nagbigay ng matinding halaga sa mga Pilipino na madalas nakakaramdam ng pagiging dayuhan sa ibang bansa. Bukod sa ospital, dumalo rin si Diana sa iba't ibang charity events kung saan madalas siyang nakatagpo ng mga Pilipino. Isang tala ang nagsasabing sa kanyang pagbisita noong 1993 sa Chelsea Harbour Club kung saan siya sumuporta sa mga health-related events, nakasalamuha rin niya ang ilang Pilipinong volunteer at muli niyang pinuri ang kanilang kabaitan at sipag. Para kay Diana, ang mga Pilipino ay hindi lamang bahagi ng workforce kundi isang komunidad na may mahalagang puwang sa puso ng Britanya. Sa ganitong mga sandali, lalong tumibay ang ugnayan ng ating mga kababayan at ng monarkiya. Ipinakita ni Princess Diana na ang tunay na pamumuno ay hindi nasusukat sa titulong hawak kundi sa malasakit na ibinibigay sa mga tao. Para sa mga Pilipino sa UK, ang kanyang mga salita at pagkilala ay nagsilbing pag-angat sa kanilang dignidad at isang alaala na hanggang ngayon ay ipinagmamalaki ng komunidad. Ang mga kwento ng pagkilala ng royal family mula sa mga payak na pakikipag-usap ni Princess Diana sa ating mga nurse hanggang sa mga pampublikong pahayag ng paghanga ng iba pang miyembro ng monarkiya ay hindi lamang bahagi ng kasaysayan. Ito ay buhay na patunay na ang mga Pilipino, saan man dalhin ang kanilang mga pangarap, ay kinikilala at minamahal dahil sa kanilang walang kapantay na malasakit at dedikasyon. Sa United Kingdom, ang ating mga kababayan ay hindi lamang mga manggagawa. Sila ay mga guro na humuhubog sa kabataan, mga nurse at doktor na nagliligtas ng buhay, mga caregiver na nagbibigay ng ginhawa at mga propesyonal na nagpapatakbo ng iba't ibang sektor ng lipunan. Sa bawat ospital, paaralan, opisina at komunidad, nandoon ang presensya ng Pilipino, tahimik ngunit makabuluhan, nag-iiwan ng bakas ng sipag, malasakit at pagmamahal. Ang pagkilalang ito mula sa mismong monarkiya ay isang paalala na ang ating mga kababayan ay hindi kailanman invisible. Sila ay nakikita, naririnig at higit sa lahat pinahahalagahan. Sa bawat ngiti at pasasalamat na ibinibigay sa kanila ng mga Briton, naroon ang pagkilala sa kanilang sakripisyo at tibay. Kaya sa tuwing maririnig natin ang mga salitang papuri at pasasalamat, dalhin natin ito bilang simbolo ng ating dangal. Tayo ang mga Pilipino na nagtatrabaho ng may puso, nagmamahal sa kapwa at lumilikha ng marka sa mundo. Huwag kalimutan na sa bawat kwento ng tagumpay sa UK, sa likod ng bawat buhay na nailigtas at bawat komunidad na napalakas, naroon ang mga Pilipino. At sa tuwing ipinagmamalaki natin ang ating pinagmulan, pinapatibay natin ang alaala at pamana ng ating bayan.